Utot, utot, utot. Kaya pala ang classmates mo'y nakasimangot. Iyon pala, ikaw ay umutot. Utot, utot, utot. Ano nga ba ang utot? Ang utot ay fart sa Ingles kung tawagin. Barutbot ang tawag kapag mabaho mandin. Putok naman ang tawag dito kapag malakas na utot din. Pedido naman ang tawag dito ng mga classmates mong sosyalin. Hininga ng bagoong ang minsang tawag dito, o kaya naman ay musika ng puwit mo. Dahil kapag naamoy mo'y minsa'y napakapait, nagkakaroon ka pa sa classmate mo ng hinanakit. Ano nga ba ang siyensya sa likod ng utot? Dahil kapag naamoy mo'y hindi mo <laughs> malimot, ito pala ay dahil uminom ka ng soft drinks. Sa kadadaldal mo, pumasok ang hangin sa bibig. Ang mga bakterya sa tiyan sanhi rin ng utot na siyang tumutunaw sa pagkain mong ipinagdamot. Naglalabas ng hydrogen, carbon dioxide at methane habang tinutunaw lahat ng iyong kinain. Ang patani at sitaw, maging ang gatas na ininom, ang siyang dahilan ng madalas na pag-utot. Pati mga inuming may artipisyal na pampatamis, ang siyang dahilan ng pag-utot na labis. Ngunit, alam mo bang may dalawang uri ng utot? Iyong isa'y walang amoy at iyong isa'y mabantot. Kapag walang amoy, may carbon dioxide at oxygen. Kapag mabaho naman ay may sulfur sa kinain. Ang utot nga minsan ay may sinisimbolo. Mahirap man o mayaman, ay umuutot kang totoo. Maging dukha ka man o makapangyarihang tao, sa paglabas ng utot, pare-pareho tayo. Utot, utot, utot. Kaya pala ang classmates mo'y nakasimangot. Iyon pala, ikaw ay umutot. Hello, mga kamusika. Thank you for watching. So please follow me on TikTok, YouTube, Facebook, and Spotify. And always remember, we are all worthy of love and belonging. Have a great day. Bye-bye.